Hello mga kaibigan, at ah, pag-usapan natin itong ah, isang ah, Duterte supporter na to na mahina po ang kokote mga kaibigan. Sablay na sablay, palpak na palpak po ang ah, inargumento nito pagdating dun sa kanyang ah, sinasabi sa kanyang audience. At ah, puro emotion lang, paawa, padrama, di ba? Pa-hurt feelings. So dito mga kaibigan, ating ah, bubuwagin yung kanyang ah, katangahan po. At ah, ipapaliwanag nating mabuti kung ano yung ah, sinabi nitong ah, babaeng ito na alam niyo yun, na pampaantig lang ng damdamin pero mali po ang kanyang ah, katuwiran mga kaibigan. Maling-mali ang kanyang katuwiran sa pagitan ng, ng biktima at biktima. Ito papaliwanag ko po. Panoorin po muna natin ang ah, kanyang video mga kaibigan.
Yan. Nung naging addict po kayo, yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, choice nila yan. Yung nagbenta sila ng droga, choice nila yan. Yung naging drug lords and drug dealers sila, choice din nila yan.
Ayan mga kaibigan na pag ikaw daw ay naging addict, pag ikaw ay naging drug lord, pag ikaw ay naging pusher, choice mo yan. Choice mo yan ha. Pag ikaw ay naging ganyan. Okay, tuloy natin.
Pero yung mga naging biktima ng mga yan, ng drug dealers, ng drug addicts, saka drug pushers, hindi ho nila choice na maging biktima.
Ayun mga kaibigan ha. Pansin nyo ha. Yung mga nabiktima daw ng addict, nabiktima ng drug lords, nabiktima ng pushers, hindi daw po choice ng biktima yon mga kaibigan. Mali po ang kanyang argumento. Sablay na sablay mga kaibigan. Ha? Sablay na sablay. Papaliwanag po natin. Malaking sablay. Ha? Isang palpak. Talagang palpak na palpak. Pinakapalpak one hundred percent ang argumento nitong si Chani, ni Cathy Binag. Ang pagiging biktima po ay hindi kailanman isang choice. Hindi choice. Wala kang pamimilian kung ikaw ay biktima. Dahil ang biktima ay nasa posisyon ng pagtanggap ng aksyon ng iba. Diba? Madalas ito ay hindi nila gusto. Nakuha po ninyo? Ang choice po ay hindi inilalapat sa biktima. Sino ba ang gustong magka-choice na siya ay maging biktima, mga kaibigan? Ha? Sino ang choice? Ah, sino magbibigay sa'yo ng choice? Wala pong magbibigay sa'yo ng choice, mga kaibigan. Diba? Ang tunay na sablay sa argumento niya na ay ang pag-aakala niya na lahat ng nalulung sa droga o napasok sa pagbebenta nito ay may absolute na choice. Mali po yan mga kaibigan. Maraming factors kung bakit ang mga drug addicts ay nagiging ganyan. Ha? Naging ganyan sila. Nilandas nila yan, yung buhay na yan. Halimbawa, kahirapan. Napakahirap nila. Wala silang edukasyon, hindi sila nakapag-graduate o kung ano man napapasok sa isang uh, paaralan. Biktima din sila ng kanilang kapaligiran, mga kaibigan.
Ha? At yung mga systematic pang ibang uh, nagpapahirap sa kanila sa loob ng kanilang uh, lugar, 'di ba? Yung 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 sinasabi na ang biktima ng droga, ha? Yan ay nadamay sa krimen o naapektuhan ng adiksyon ng iba, mga kaibigan. Pero hindi kailanman pinili ng biktima na mapahamak. Wala siyang, wala siyang choice. Wala siyang choice sa buong buhay niya. Wala siyang pamimilian na siya ay dapat mapahamak. Ha? Iyan ang pinakadeprensya. Ha? Ang mga gumagamit o nagbebenta ng droga ay maaring may mga choices yung mga yan. Sila yung may choice. Ha? Pero ang biktima ay walang choice sa kanilang pagiging biktima. Diba? Yan ay sa, sa logic, yun, yan ay fallacy, mga kaibigan eh. Fallacy ang sinabi ni Cathy Binag. Pinalalabas niya na may parehong choice ang mga drug user at ang biktima. Diba? Hindi po ganyan, mga kaibigan. Hindi po patas na paghahambing yan. Mali mong ipaghambing yung dalawa. Mali. Diba? Halimbawa, bigyan natin ng analogy yan. Oh. Merong lalaki, ha, uuwi siya. Magmamaneho siya. Choice niya na uminom ng alak. Pinili niyang uminom. Ha? Ngayon, pagkainom niya, marami siyang nainom. Pinili niya ngayon magmaneho kahit alam niyang delikado. Pinili niya, lasing siya, nagmaneho siya. Ha? Ngayon, habang nagmamaneho siya, may nabangga siya. Namatay ngayon yung nabangga niya sa aksidente. Yun ay hindi choice ng biktima, ng biktima, mga kaibigan. Hindi gusto ng biktima na mamatay. Ha? Hindi gusto ng biktima na siya ay bungguin. Hindi pinili ng taong tumatawid na siya ay masagasaan. Ha? Hindi pinili ng mga ibang motoristang nadaan doon na sila'y banggain. Ha? Hindi pinili din ng biktima na siya ay mamatay, mabunggo sa ganong lugar, mga kaibigan. So mali po ang uh, itong mga katuwiran nitong Cathy Binag na ito na talaga napakahina po ng kokote, ha? Ha? Napakahina po ng kokote. Ang may choice lang dito ay yung taong gumagamit, yung taong nagbebenta. Ha? Nung yung, yung mga yan, sila ay may pressure sa lipunan, mga kaibigan. Ha? Sila yung, dahil may pressure sila, sila yung may choice. Ha? Pero yung taong naapektuhan, bawa, yung taong pinagnakawan, pinatay, ginahasa, sinaktan ng mga adik, hindi nila choice na maging biktima.
Ha? Yung mga pamilyang nasira dahil sa isang adik halimbawa, hindi nila choice na mawalan ng kapayapaan sa buhay, ng mahal sa buhay. Yung mga nadamay sa drug-related crimes, hindi nila pinili na mapasama sa gulong ito. Diba? Kaya yung argumento ni Cathy Binag ay parang sinasabi niya, ha, na parang sinasabi niya na dahil may choice ang isang kriminal, may choice din ang biktima. Napaka, sabihin natin uh, B O B O mga kaibigan. Ha? Sa realidad po, ang biktima ay laging nasa receiving end. Tumatanggap siya. Ha? Ha? Tumatanggap siya ng isang sitwasyon na hindi nila gusto. Ha? Ang pagiging biktima po ay kahit kailan ay hindi isang choice. Ha? Hindi isang choice. Mali po na ang uh, idea na ang biktima ay may choice na biktimahin siya ng droga. Ha? Bagamat ipinapakita na may choice ang mga drug addict, bibiktima sila. Kung sino man sa daan, ha? Kung sino mang nasa dilim, ha? Kung sino mang natutulog. Pero kung susuriin mo ito mga kaibigan, ito ay isang maling pangakatwiran na yung biktima ay may uh, false, ano tawag dito? May uh, equivalent siya na choice dun sa mambibiktima sa kanya. Ay hindi, ayoko maging biktima. Ay sige, gusto ko maging biktima. Naku mga kaibigan. <laughs> Di ba? Maling-mali po kaya nga yung analogy nung addict at nung biktima ng addict ay mali pong ipag-analogy mo yan dalawang yan. Halimbawa, at mag-sample pa tayo, yung magnanakaw at yung ninakawan. Ang isang magnanakaw ay may choice na magnakaw o hindi. Ha? Pero ang ninakawan mga kaibigan, wala siyang choice siya man ay nakawan o hindi. Diba? Diba? Oh, parang sinabi talaga kasi ni, ni Cathy Binag dito, kasalanan ng ninakawan o nung naapektuhan ng adik na siya ay maging biktima. Kasi nga may choice siya, pinili niya na siya ay mabiktima. Oh. Ang lalabas nito ngayon, ah, walang ano, walang responsibilidad ngayon yung ano, yung uh, adik, yung gumawa ng krimen kasi binibigyan mo sila pareho ng choices. <laughs> Diba? Oh. Hindi, mga kaibigan, mali po. Diba? Mali yung policy of victim choice. Ha? Kapag sinabi mong may choice ang biktima, uulit-ulitin ko ito palagi mga kaibigan, may dalawang mali po talagang uh, assumption dito si Cathy Binag.
Na may kapangyarihan ang biktima na pigilan ang masama. Yan ang choice, di ba? Sa maraming kaso mga kaibigan, walang kontrol ang biktima sa sitwasyon. Walang kontrol po sa, sa kanya. Kung ano man yung darating, hindi niya alam. Ha? Ang isang batang halimbawa ay nabuso ng adik, ay walang kakayang pumili na siya ay maging biktima. Ha? Sa nang biktima naman halimbawa, ha? Na ang nang biktima at ang biktima ay may parehong level ng moral responsibility, ay mali po mga kaibigan. Ang kriminal ay gumagawa ng aksyon, ang biktima ay tumatanggap ng aksyon. Ang taong ginulpi ng isang adik ay hindi namili, ha? Ay hindi namili na siya ay mabugbog, masaktan ng matindi ng isang adik na pumili na gulpihin siya. Ha, mga kaibigan, mali po. Palagi kong sasabihin na mali. Na yan ay ikinakatwiran malimit ng mga Duterte uh, supporters. Ha? Maling-mali na may choice ang biktima sa pagiging biktima ng droga. Ha? Ang biktima ay walang kapangyarihang mamili. Ha? Ang biktima ay walang posisyon ng pagtanggap ng uh, aksyon. Ha? Hindi paggawa ng aksyon. Hindi siya nagpasya o pumili na mabiktima. Ang gumagawa ng krimen ang may pasya dun sa aksyon. Ha? Sasampulan ulit natin ang bata na iniwan ng magulang dahil sa droga, hindi niya pinili na mawala ng pamilya. So walang kontrol yung bata doon mga kaibigan. Ang isang taong ninakawan ng isang adik, hindi niya pinili na mawala ng gamit. No. Ang babaeng ginahasa ng isang adik ay hindi niya pinili na maghahasa. Ang nagkasala ang pumili. Diba? Hindi ang biktima. Walang kasalanan lagi dyan yung biktima mga kaibigan. Pagka nilagyan mo ng choice yung biktima na pwede siya makapamili, pwede siya magbulay-bulay kung ano yung pwedeng gawin niya, kung ano yung pipiliin niya masama o mas masama doon, ay mali po magka, mga kaibigan, magkakaroon ngayon. Ha? Magkakaroon ngayon ng lipat ng pagkakasala doon sa biktima. Ha? Hindi magkapantay ang biktima at ng biktima mga kaibigan. Yung sinasabi ni Cathy Binag ay parang pinapantay niya ang taong gumawa ng mali at ang taong nakaranas ng mali. Ha? Ang drug addict o dealer ay may aktibong papel doon sa nangyayari. Ha? Sila ang nagdidesisyon kung anong gagawin doon sa addict mga kaibigan, ah, doon sa biktima. Ang biktima, may passive role lang yan. Ha? Wala siyang kontrol sa sitwasyon. Hindi niya gustong mabiktima. Sino ba naman ang nga sa mundo? Halimbawa, bumibili ka ng isda. Ha? Bumibili ka ng isda o, ng, o ng, nagbebenta ka ng isda. Nag-a-apply ka ng trabaho. Ha? O nag-sabihin natin, naglilinis ka lang ng bakuran. Nabiktima ka ng budol. Nabiktima ka ng panloloko. Hindi mo yung choice.
Dumating sa'yo yung sitwasyon, mga kaibigan, di ba? Kaya halimbawa, yung taong pinasok ulit, ulitin ko, ang taong pinasok na magnanakaw sa bahay, hindi niya pinili na manakawan. Kagaya ng ibang tao, yung mga nagtitinda lang ng gulay na mabudol, maloko, hindi nila yan pinili, mga kaibigan. Yung batang iniwan ang iniwan ng magulang dahil sa pag, paggamit ng drugs, hindi niya pinili na umalis yung magulang. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na may pareho silang choice. Ha? Mali yung victim blaming na sinasabi nito si Cathy Binag. Sinasabi mong kasalanan ng biktima ang nangyari sa kanya. <laughs> Delikado, mga kaibigan. Ang, ang ano ngayon, ang kasalanan ay bumabalik doon sa mga nakikinig sa kanya. Kaya pag sinabi mo ang biktima ay may choice, sinasabi mo may kasalanan din siya kasi wala siyang, ay wala naman siyang control eh, wala siyang ginawa. Oh, diba? Pinalalabas mong hindi dapat nasisihin yung gumawa ng krimen. Inilalagay mo respons- responsibilidad, isinasalin mo yung pagkakamali, hinahatian mo ng pagkakamali doon sa taong ginawa ng masama. Oh, ginahasa ka, eh, hindi magsuot ka ng sexy. Oh, parang ganun ang nangyari. Ninakawan ka, eh di magpayaman ka. Oh, ganun yung parang mga analogy yan. Pinatay ng adik ang kapatid mo, eh kasi pinili mong mamuhay sa lugar na may adik. Eh, mali po mga kaibigan, ganyan yung analogy nitong Cathy Binag na to. 'Di ba? May pagkakaiba dyan, ha? Yung choice at yung circumstance. Hindi lahat ng adik ay ganap na may choice. Meron din silang limitation dyan. Halimbawa, bagaman maaring na may choice ang ilang gumagamit, ha? Yung mga nagbebenta ng droga, hindi rin ito laging totoo, mga kaibigan. Maraming adik ang naging biktima rin. Biktima lang din sila eh. Sila ay nabiktima ng ano, kahirapan. Kaya nila nagawa yun. Ha? Maraming impluwensya sa kanilang masasama. 'Di ba? Yung pamilya napilitan na gumawa ng mali, 'di ba? Nagnakaw and then sunod-sunod na nangyari mga pangyayari. Ha? Hindi na nila nakontrol. Oh, dahil sa kahirapan, dahil sa kawalan ng edukasyon, maraming masamang impluwensya sa paligid nila. Ha? Hindi natin sinasabi na sila naman ay may pananagutan, pero dapat nating kilalanin na hindi laging simpleng choice ang lahat ng mga bagay, mga kaibigan. Ha? Ang pagiging biktima nila, ha? At yung nabiktima nila, wala kahit anong pagpili. Ha? Wala kahit anong choice doon, mga kaibigan. Di ba? Hindi mo choice na maging biktima. Di ba? Yung mga yung mga pinatay, yung mga ginasa, wala silang kinalaman sa desisyon ng kriminal. Di ba? Ang isang taong adik ay maaaring naging biktima ng sistema. Pero ang biktima ng kanyang mga krimen ay hindi niya pwedeng sisihin.
Kaya itong si, Ka- si Cathy Binag, sinisisi niya yung mga biktima. Inililipat niya yung biktima, binibigyan niya ng biktima, nakahati sila sa krimen kasi nga nilalagyan niya ng choice yung biktima na may pamimilian. Ha? Sa batas natin, alam na alam niyo naman, ang kriminal lang ang hinuhuli at pinarurusahan. Ang biktima ay pinoprotektahan, mga kaibigan. Ha? Mali po ang pagtingin ni Cathy Binag dito sa isyong ito ng adik at ng biktima ng adik. Diba? Sino ba naman ang bibiktimahin ka? Sa isip mo, may choice ka pala. Pagka pinili mo maging biktima, wala nang kasalanan yung adik. Di ba mga kaibigan? Kaya ikaw, ang gagawin mo lang dyan, pag dumating yung ganyan sitwasyon, biktima ka na. Huwag mong iisipin meron kang choice. Huwag mong iisipin na ikaw ay biktimahin. Huwag mong iisipin na gawan ka ng krimen. Ang krimen lang nandun sa ng biktima, hindi ikaw kasama doon. Mapanlinlang mga kaibigan, nagbibigay ng excuse sa mga kriminal itong mga paliwanag ni Cathy Binag. Ha? Huwag nating gawing makasalanan yung biktima na ginawan ng mali ng iba. Diba? Mali po itong paliwanag sa inyo nitong Cathy Binag na ito na napakahina po ng kokote. Ha? Napakahina po ng kokote na yung biktima daw ng droga ay may choice. Mali mga kaibigan, mali. Hindi po natin bibigyan ng choice na yung biktima ay makaranas ng kahirapan, makaranas ng panggigipit, makaranas ng kung anong pressure, makaranas ng, uh, alam mo yon, yung bingit na kung saan eh, buhay ang na, nakataya. Mali, mali, mali mga kaibigan. Ha? Walang choice po ang biktima. Hindi natin pwedeng bigyan ng, bigyan ng choice yung mga yan dahil iba po ang sitwasyon na dinadanas ng biktima dun sa nambibiktima. Kaya hindi po parehong may choice yan. Mali. Na sabihin eh, ay paano yung mga ano, yung mga biktima ng addict, yung biktima ng drug lords, yung, yung biktima ng pusher. Hindi nila choice. Mali po, walang choice ang mga biktima. Hindi mo pwedeng pamilya na bibiktimahin ka o hindi ka bibiktimahin. Dahil pag pinili mo hindi ka biktimahin, wala nang kasalanan yung mambibiktima sa'yo. <laughs> Ito lang mga kaibigan na pinapakita natin ang kahinaan ng kokote ng mga Duterte supporters. Meron pa pong kasunod ng video, tingnan natin kung anong paliwanag niya.
So please, tigilan nyo kami. If you want, pag-usapan natin ng human rights, mas ipaglaban nyo ang dalawang taong ginahasa, limang taong ginahasa, lolang ginahasa,
So mali mga kaibigan, ang ginagawa niya dito, nag-i-insert na siya, ha? Nag-i-insert na siya ng topic na malayo na, sabihin natin, hindi na natin alam kung bakit ano nangyaring panggagahasa, hindi na drug related. Ah, hindi na drug le-, hindi na drug related mga kaibigan. Meron nang gagahasa ng anak ng kanyang ama na hindi naman drug addict. Ha? Merong lolang ginahasa dahil trip lang ng mga nanggahasa na hindi naman drug addict. Ha? So mali po mga kaibigan na gine-generalize nitong Cathy Binag na to yung lahat ng krimen sa droga lang.
ang pinatay ng walang kamalay-malay, yun ang ipaglaban nyo! Yun ang masakit! Kasi pinaglalaban nyo, kriminal! Kaya pinaglalaban nyo mga walang kwenta. I'm sorry, hindi ako sorry, not sorry. Kasi napakapeke.
So ik-, si Cathy Binag po napakapeke mga kaibigan ha, at um, napakahina ng kanyang kokote.
This is not about human rights. This is a political assassination. Kasi kung kampante kayo at talagang confident kayo na ang liderato nyo ay nasa tama at okay, hindi kayo manggigipit ng tao.
Well, hindi naman panggigipit na si Sara Duterte ay hinahanapan ng papeles. Hindi panggigipit yon. Kung napaka-legal at uh, walang ginawa siyang uh, mali sa mga desisyon niya, ilabas niya yung papeles. Wala. Yan lang naman ang nire-request ng Congress sa kanya eh. Ba't hindi niya mailabas? Ba't hindi niya maipaliwanag kung saan nadala yung pera? So hindi panggigipit yun. Kung ikaw ay walang ginagawang mali, ipakita mo yung pruweba. Papeles lang naman yan mga kaibigan eh. Wala nang ibang usapan dyan. Kahit hindi ka umimik, pag naipakita mo yung papeles, oh, good to go ka. Umalis ka na sa Kongreso. Presidente ka na sa twenty twenty-eight. Wala kang mapakitang presidente. Ah, dokumento yung vice presidente. Oh, paano ngayon yan mga kaibigan? Paano ngayon natin na dedepensahan yung ganyang vice presidente?
Alam nyo, ang naaayon na mabuting leader ay hindi magko-cause ng gulo.
Ayun, oh, mga kaibigan ha. Hindi daw magko-cause ng gulo. Ano yung ginawa ni Duterte? Ha? Dito sa amin, walo yung pinatay mga kaibigan. Napakagulo ng barangay namin. Walo yung pinatay ng mga panahong yun ng drug, uh, war on drugs. Sa tingin mo, hindi yung lumikha ng gulo? Napakahina ng kukote ng mga Duterte supporters mga kaibigan. Hindi ko alam kung saan nakatira tong mga to eh. Kung sa Pilipinas ba o sa ibang mundo.
Ang leader na talagang ang malasakit ay sa mamamayang Pilipino.
Ayun, pinagpapatay nga ni Duterte yung mga tao eh. Yung six thousand na report ng C I D G, isang libo lang, napakadami na mga kaibigan. Ha? Ikumpara nyo doon sa Ampatuan. Ha? Yung Ampatuan, mahigit na sampu lang yun. Ito, sabihin natin, kin-, kinokontest ni Bato na hindi, hindi naman lahat yan E J K. Okay, sabihin natin sa anim na libo, limandaan lang. Limandaan lang doon sa anim na libo na napare-, napareport. Napakadami pa rin ng limandaan. Mas maano pa rin yun, massacre pa rin yun mga kaibigan. Diba? Crime against humanity pa rin yun. Limandaan katao ang napatay kasi mga kaibigan. Ha? Limandaan katao. Imagine mo yun. Kaya sinasabi ni Digong eh, one is enough. Eh, limandaan na nga lang eh. Oh. Wag nang anim na libo. Limandaan na lang. Man, napakadami pa rin biktima nun mga kaibigan. Oh. Kaya uh, kung kinakailangan mga kaibigan, ha, kung talaga kinakailangan, ha, itong mga to talagang dapat, alam mo yun, ma- makasuhan talaga. Kailangan talagang makasuhan ng gobyerno itong mga gumagawa ng mga fake news na to. Hindi ko sinasabi si Cathy Binag nagawa ng fake news, pero yun nga, sila yung uh, nagpaparatang sa kanila, sila na, sila na agad yung uh, insecure na sila daw ay kinasuhan, ha, ng narco vloggers. Eh sila lang ang may gawa no, nasa isip lang nila. Di ba? Nasa isip lang nila, insecure kasi sila. Kasi nga, pagka nabungka lahat yan, ay mahuhuli. Kung ano yung uh, mga sinabi nila, di ba? Kung ano yung mga na nagawa ng mga grupo niya. Oh, takot na takot sila. Hindi nga sila nakaharap sa Kongreso eh. Oh. Pagkakataon na nila na sampalin dun si Abante, si Per, si Dan Fernandez, ah, si Barbers, si Acop, oh, lahat na, si Paduano. Nasampal nyo dapat ng katotohanan nyo yang mga congressman na yan kung humarap kayo sa Kongreso. Ha? Nasampal nyo dapat ng katotohanan niya mga yan. Huwag nyo sasabihin na nasa ano, ay hindi, nasa lugar nila. Himali po. Ang Kongreso ay hindi lugar ng mga congressman. Lugar yan ng pub, ng publiko, ng tao, ng masa. Mali po. Kita nyo, mali na agad ang pangunawa nyo. Oh, diba? Mali na agad ang pangunawa nila. Ang Kongreso ay bahay ng mga tao, ng masa. Hindi yan sa congressman lang, mga kaibigan. Ha? Kaya nga pina, pina, ano kayo, inimbitahan kayo para mag, magharapan kayo, magmurahan kayo doon. Sabihin nyo yung kung ano mga argumento nyo. Hindi naman pumunta tong mga grupong itong mga vloggers na, na sinasabing narco-vloggers. O, mahuhuli kasi sila eh. Mahina yung argumento nila laban doon sa mga pagtatanong ng congressman. O, halata na agad Na sila ay walang, ha, walang katotohanan sa mga pinagkakalat nila. Mahina yung kanilang argumento. Diba? Doon sa ginawa nila, i-defend nila yon. Ngayon, hayaan nilang tanungin sila ng mga congressman. Diyan makikita kung talagang kayo ay magaling o hindi. Pumunta sana kayo. Diba? Pumunta sana kayo. Kaya lang ang nangyari, nabahag kayo, nabobo kayo. Ah, pinapakita nyo lang na mahina kokote nyo, kayo mga Duterte supporters. Oh. Hanggang dito lang mga kaibigan. Sa ulitin po, maraming salamat. Pinaliliwanag ko lang, di ba? Nag-opinion ko lang to, reaction, commentary ko lang sa mga gumagawa ng, uh, alam mo yung kaguluhan dito sa bansa, nagkakalat ng katangahan. Di ba? Pagkakalat ng katangahan to mga kaibigan, ginagawa tayong tanga ng mga to. So, sa ulitin mga kaibigan, maraming salamat po sa panonood. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal.